Ayan naman mga kabitlog, magluluto tayo ng flying fish. Ayan. Flying fish po ito. Tinanggal ko na po yung kanyang mga palikpik. Ginunting-gunting ko na. Tapos tinanggalan ko na rin ng hasang. Ayan. Tapos papaksiwin natin to. Ito yan, nakapaggahit na rin po ako ng sibuyas, luya, at uh, bawang. At uh, hugasan lang natin maigi to kasi medyo malansa rin to eh pagka hindi magandang pagkahugas. Ayan. Ayan mga kabitlog. At uh, ilagay na natin siya dito sa kaldero. Ayan, salansan lang natin siya. Maayos. Ayan. So dahil gusto natin na mas masustansya pa, so nilagyan natin ng talong, uh, sili at saka ampalaya. Ayan. Ayan. Para may gulay naman siya. Ayan mga kabitlog, bago natin isalang sa apoy, eh, lagyan muna natin siya ng timpla. Lagyan natin lang siya ng pamintang durog. Ayan. Durog po yung gamit ko kasi wala po akong ano, yung rocks, rock ano lang. So, lagyan natin ng magic sarap para may pampasarap. Ayan. Tapos asin. Ayan. Ayan. Tapos ito na, lagyan na natin siya ng suka. Ayan. Yun. Okay na mga kabitlog. Sasalang na natin siya sa apoy. Ayan mga kabitlog, sinalang na natin siya. At uh, antayin na lang natin na maluto. Ayan. Ayan na mga kabitlog, luto na siya. Ayan. Pinang papatay yung apoy para lumamig. Ayan, luto ko na nga po yung pat paksiw. Paksiw na flying fish. At uh, papalamagin lang natin. At uh, yun ay baon natin bukas. Ayan. Ayan na mga kabitlog. Bye bye.